Hello mga kababayan. So guys, masasabi kong success under sa administration ni President Bongbong Marcos, no? At sa leadership ni Vice President at saka Education Secretary Sara Duterte, eh natatag na tong matatag curriculum. So ito guys yung nagbabalik sa dating K to twelve, no, curriculum at pabalik na ngayon dito sa K to ten na lang. So nawala na yung dating extra two years. So guys, kung matatandaan nyo, yung K to twelve, inimplement yan under sa administration ni President Noynoy Aquino. So ano ba yung K to twelve? Ito yung, yung K, yung kindergarten, six years sa primary education, four years sa junior high school nila, tapos nadagdagan ng tinatawag na senior high school na two years. So suma total, kindergarten plus twelve, no? Da, na yung ano, grade one to grade six, anim, tapos eh, yung four years sana sa high school, sampu, eh nadagdagan pa ng extra. So ngayon bumalik na, nawala na yung extra two years, no? Salamat naman po. Kasi ang inimplement daw ngayon ay eh, inalis yung mga ano lang, mga nice to know, yung uh, maganda lang malaman, pero hindi na mga must have to know. Pero pwede na rin naman na hindi, hindi na malaman, di ba? Kumbaga man, pinaikli na, yung pinahinga na yung utak nung ano, mga estudyante, ganun din yung utak ng mga guro. Alam nyo guys, bakit ko nasabing parehas? Kasi guys, ang mga estudyante sa ano, K to ten, ano na lang, mas pinadali na yung kanilang mga ano, learning areas. Kumbaga, yung hindi na yung bata pa lang, bugbog sarado na yung utak sa kakaisip ng mga assignment, kakaisip ng mga ibang mga iba-ibang subjects, di ba? So, dito sa K to ten, uh, ang nag-focus sila, yung mga learning areas, no? Uh, language, reading and literacy, mathematics, at saka yung makabansa, at saka yung good moral and good manners and right conduct, G M R C. So, dito, bali, mapapahinga na yung bata. Kumbaga man eh, ano na, uh, medyo makakapag-focus din siya sa paglalaro, di ba? May enjoy niya yung kanyang kabataan. Kasi kumbaga man guys, uh, sa mundong kinakagalawan natin, no, pera lang syempre yung mga Matataas na na nangangailangan ng edukasyon, no? Siyempre, kumbaga man, ano yan eh, ang learning process, stage by stage yan. Hindi mo pwedeng isubo yung mabibigat na subjects doon sa mga utak na ano pa lang, nabubuo pa lang, yung na, kumbaga man, nade-develop pa lang yung kanilang, uh, yung napaprocess pa lang yung kanilang way of thinking, di ba? Yung kanilang ano, way of learning, di ba? So dito maganda dito, maganda to kasi yung workload ng mga guro, no, nakakaawa rin sila kung masyadong maraming subjects ang ituturo kasi ang mga guro guys, meron din silang ano, uh, buhay maliban sa pagtuturo. Kasi meron din silang pamilya, may mga anak, may asawa, di ba? Kumbaga may buhay din sila, hindi lang naman pagtuturo. So dito guys, masasabi ko no, na ang, ang pag-aaralan daw pala no, uh, mula grade one to grade ano, grade two, ayun ang pag-aaralan. Tapos dun sa grade ano, grade three, dun na papasok yung may science na sila. So, di ba, ang dali-dali, di ba? Kumbaga man, kahit paano, kung yun ang ituturo na mga mas ano, madadaling mga subjects na kayang i-digest ng utak nila, no, i-process sa kanilang ano, mga utak, mas ma-absorb nila yung lesson at mas maunawaan nila. Kasi iba yung naunawaan mo, naintindihan mo, at in the end, matututunan mo kasi nga naintindihan mo. So guys, dito naman sa ano, pag grade four to ten na sila, no, ah, ito na yung sinasabi na ano, meron na sila na technology and livelihood, di ba? Kumbaga man, parang ito na yung pumapasok na yung practical arts, di ba? Tapos dun sa pan, mga tayo, di ba, mga tinuturuan tayo, paano gumawa halimbawa ng mga project na mga apron, di ba? Tapos mga panlalaki naman, uh, may, dati ha, yung mga panlalaki tinuturuan na gumawa yung may sangkap na, minsan may konting ano eh, yung parang mga wood, di ba? Natututunan na nila yon. Kumbaga kasi, uh, yung tinuturo rin sa kanila paano mabuhay ng other than yung schooling. So dito, uh, papasok na rin yung araling panlipunan para magkaroon ng social awareness. Kumbaga man, magkaroon ng malasakit sa lipunan at sa lip, ano, kumbaga man kung saang society siya uh, nabibilang. Halimbawa, siya pala ay taga Marikina, taga Mandaluyong, taga Makati, di ba? Kumbaga man, nagkakaroon siya ng uh, malasakit, uh, unang-una dun sa lugar na pinagmulan niya, mag-i-spread na yan. Malalaman na niya kung ano ang lagay ng ating bayan, tapos kung ano yung magagawa niya para sa bayan. Tapos uh, dito na rin pumapasok yung MAPEH. Yung MAPEH naman, yung holistic development ng bata. Kasi yung MAPEH, ang ibig sabihin niyan guys, music, arts, physical education, saka yung health. So ituturo na sa kanila, di ba? Other than yung mga learning-learning na yan, kung paano rin naman nila pangalagaan yung kanilang mental health, tapos yung kanilang ano rin, physical body, di ba? Yung kailangan ng exercise, tapos yung ma-develop din nila yung mga arts at saka mga talents nila. Kumbaga man yung tayo kasi gifted, gifted tayo sa mga arts, kumbaga man, di ba, may magaling man, manglilok, may magaling mag-drawing, may magaling mag-paint. So kumbaga dito i-develop na yung mga katangian nilang ganon. So masasabi ko, no, uh, kino-congratulate ko, no, uh, si President sa si Pres, Vice President Sara Duterte, no, kasi siya yung pinaka uh, education secretary natin, no, na sa ganito kaaga, no, kumbaga man eh, naibsan na, naalis na yung two years, guys, mabigat yun. Mabigat sa kaperahan ng mga magulang yon. Pati na rin sa mga bata, di ba, yung toll na kailangan pa na may extra two years bago pa sila sasampa sa college. Eh, karamihan sa mga ano ngayon na, ang estado natin mas maraming mahirap. So, kumbaga man, burden yun. Yung extra two years na yun, burden yun. So, guys, uh, dito naman sa K to ten, no, masasabi ko maganda to kasi yung mga matatalino natin ngayon, halimbawa, yung mga ano natin, nasa mga Senado, di ba? Yung mga gumagawa ng batas natin na mga matatanda na, yung iba nagsimatay na. Ano yan, nasa K to ten yan na nag-aral, kumbaga man wala silang extra two years, pero mga napakatatalino, sila yung mga magagaling na doktor, magagaling na inhinyero, magagaling na engineer, di ba? So kumbaga man, ano, magagaling na lawyers. So kumbaga man, dati pa proven na, na kahit na wala yung extra two years na yon, nakapag-produce ang bayan natin ng magagaling na mga ano, great minds, no? Na ito, nasa ibang mga, iba-iba silang mga fields, pero kahit wala yung two years nung kapanahunan nila, nag-excel sila sa buhay nila at sa society at saka kung ano pa man na vocation o career ang tinahak nila. So, ang masasabi ko lang guys, no, maganda to and ano to, makakatulong to hindi lang doon sa mga estudyante, kundi rin sa mga guro, no, para magkaroon din sila ng buhay, no, yung life after teaching, after school. So, ayun lang guys, and dito na ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!